Kumusta guys? Balik na naman ako dala ang merienda mula sa Pilipinas na binigay ng girlfriend ko. Ito ang Philippine brand na dried mangoes. Hindi pa ako nakakatikim ng mangga, kaya ito ang magiging una kong pagkakataon. Hindi ko maalala kung nakatikim na ako ng mangga dati. Sige, subukan na natin ito. Nako, ang bango nito. Tingnan natin, kuha lang ako ng isa. Ang sarap nito. Talagang masarap. Pwede ko tong dalhin bilang light snack kahit saan. May parang matamis na coating. Mukhang ganun nga. Galing sa Pilipinas. Ang galing nito.